Po si Binibining Jan Di para sa aking YouTube channel. So ngayon, nandito kami ngayon sa Moado Street. So kung inyong titingnan, ang ganda-ganda ng paligid. Sobra-sobra. Yung mga stress mo sa buhay ay mawawaglit. Ngayon, ang paksa ko pala ngayon ay tungkol po sa mga gintong aral natin na ating nararanasan sa loob ng quarantine. So ngayon, makakapanayam ko po ang aking best friend na Vice President po ng aming organisasyon na Parachute Ministry of Dambas. Walang iba kundi si Tarara!
<laughs>
Okay, handa ka na ba, Day?
Handang-handa na. Charot.
Okay, kung naalala ninyo, noong nakaraan naming video, ikaw yung nag-interview sa akin, di ba?
Yes.
So ngayon, ako na naman. Handa ka na?
Ready, ready na!
Okay. Day, may mga katanungan yung ating mga friends dyan. Single or taken for granted? I joke.
Singles for Christ. <laughs>
<laughs> Okay. So ano ba talaga? Single or taken?
Single.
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 Joyfully single or sad single?
Yes. Joyfully, uy.
Okay, very good. So, single pa. <laughs> Pero tingnan mo yung mga mukha mo din, no? Parang hindi ka single. Parang taken for granted talaga, <laughs> joke.
Char. <laughs>
Okay, bitaw. Ang mga sikreto, Day, na masaya na single. Anong sikreto mo kung bakit masaya ka?
Secret? Just be happy, go with the flow, and so on. Kay, nga naman jud ang life. Pwede magbisaya.
Okay. Magtagalog tayo, Day, kasi ang ating wika dito sa Pilipinas ay Pilipino, Day.
<laughs> Ay, sorry. Ang sabi, yeah.
Sige.
So, ang sabi ko po ay, ano, magiging happy lang po kasi usually, gano'n naman talaga yung mga single. Dapat maging happy kahit walang mga partner sa buhay. And also, di rin kalimutan na Na ipa yung sabi sa iyo, yung advice mo, <laughs> na magpapaganda.
<laughs>
<laughs> So, ganun, yun yung ginawa ko. So that, yeah, para hindi obvious <laughs> na nag-iisa tayo sa buhay.
Oo, nakikita naman talaga na ang ganda. <laughs>
Diba?
Okay, para sa aking mga friends dyan na single, kahit na single kayo, magpaganda pa rin kayo, magpa-sexy. Kasi sabi nila, kung single daw, ang pangit daw. So ngayon, ikaw yung more halimbawa na single na maganda, di ba? So hindi lahat ng single pangit or losyang.
Yeah.
So ikaw yung pruweba na ang mga single ay mas maganda pa sa mga taken.
Correct. Yeah.
Okay. <laughs> Okay, ikaw agree ka ba doon?
<laughs> Yes, agree, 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 agree.
Ah. Okay, ngayon, Mian, meron pa siyang YouTube channel. Ano yung YouTube channel mo doon, Mian?
It's Ate Mian, so ATE space MIAN. So that's what, yun yung YouTube channel ko po.
So, paki-subscribe siya. <laughs> So next, ano yung gintong aral na napulot mo ngayon sa quarantine, Ate Mian?
Yes. So, i-summarize ko na lang yung gintong aral sa quarantine, no?
Ah, sige, summarize mo lang, Day. Mga gintong aral.
Since ngayon is quarantine pa naman, di ba?
Yes po.
So hanggang ano na ba, 5 months na yata tayo na quarantine, and siguro may mga nararanasan na tayo na mga gintong aral na napupulot natin sa everyday na we go on our lives.
Yes. Tama.
So for me, as I encounter in my daily life with this quarantine, first thing that I ano yan?
Yes, Day.
Gintong aral, no?
Dahil
Is naranasan ko is siguro yung pag ano ng sa pamilya, spend more time with the family. Kasi hindi mo alam yung mga moment na baka bukas, eh wala na, 'di ba? So dapat yun yung dapat nabigyan natin ng oras sa ngayon.
yes, tama. So, i-add ko lang, Day, no?
Since yeah,
So, sa panahon na ito, mas bumalik tayo sa ating pamilya. Kasi noong hindi pa natin naranasan yung quarantine, parang hindi natin napalagahan yung ating pamilya.
yeah, true.
So, ngayon, binalik talaga tayo ng Diyos sa ating pamilya na sa pamilya tayo galing, sa pamilya tayo mamamatay.
Yes. Oo. Yeah.
Okay.
Amen for that.
<laughs>
So yun po yung isa sa pinaka-importante talaga na we need to spend more time with our family, and kahit na ano yung, kasi ako sa part ko po na ano, busy talaga ako, and Dahil sa quarantine talaga, hindi more, pero nakakapag-spend ako ng time together with my family through praying.
Yes.
Yun.
Yes, yes.
Isa rin yun sa mga na ano ko sa akin doon sa
Di ba meron ka ng kasabihan na the family prays together, stay forever?
stays together.
Okay. So,
Yun. The family that prays together stays together. So, yun yung isa sa mga highlight.
yun po.
Kasi sa vlog ko, kung yung mga nakapag-subscribe sa vlog ko, yung last na vlog ko po is self-routine. So, yun yung ginawa. Yun yung isa sa mga highlighted na magpe-pray. Oo. Kasi, importante talaga po yung prayer. And, isa sa gintong aral rin is, syempre, na hindi tayo matatakot na pumunta sa Diyos.
Okay.
Yun talaga.
Yun talaga ang punot dulo talaga.
Oo. Kahit na ano, yung buhay natin is shaky, sometimes hindi natin alam kung ano na nangyayari. Hindi natin kasi alam yung plano ng Diyos.
Yes po. Tama, tama.
Kaya always po tayo na we need to pray, pray to the Lord, go to the Lord, spend more time with the Lord through attending the Holy Mass, yung prayer ni Holy Rosary,
Yes po. Yes po.
kahit ano, yung basta makapag-spend ka ng time sa Diyos.
Okay.
Kasi sa paraan na yun, dun mo mararanasan na may plano pa talaga ang Diyos para sa'yo. Kahit hindi mo malalaman ngayon.
Okay.
Yun.
So, ibig mong sabihin, Tay, kung meron tayong oras sa mahal natin sa buhay, lalo-lalo na po yung ating mga nobya or nobyo, pahalagahan din natin yung oras natin sa Diyos kasi siya yung nakakaalam sa ating bukas.
Yes. Yeah. At siya rin yung nakakapag-control sa lahat.
Yes, tama. Yes, po.
Diba?
Opo.
Kasi siya rin yung nag-control dito, yung quarantine, yung COVID.
Yes po.
Siya yung oo, may dahilan siya.
May dahilan siya dito. Nangyari ito dahil mayroon siyang plano.
Yes, may negative, may positive. Pero siya rin, oo, siya rin yung talagang nakakaalam sa lahat.
Mas marami yung positive.
Kaya, amen for that, brothers and sisters.
Amen for that. So, put God, Jude, at the center of your life.
<laughs> Yes. Sabi nga nung, ito talaga yung mga ma-remember ko kapag I will go on church. Kasi everyday po ako nagsisimba. And, yes.
Wow! Talaga? Walang kaltas?
Yes, oo.
Wow, magaling.
Halos nga sa Sunday.
Oh, di ba sa Sunday, tatlong beses tayo nag-a-attend ng misa.
<laughs> So, 3 masses kami. Oo. Kasi we were serving with the Lord and yun yung mostly na quotes na, hindi quotes, kundi kantahin siya. Yung seek ye first for the kingdom of God.
Maaari bang kantahin? Saglit lang? Konti lang?
Seek ye first the kingdom of God and His righteousness, And all these things shall be added unto you. Alleluia, alleluia.
Uy, ang galing mo bang kumanta?
So, <laughs> thank you.
Hindi mo naman masabi.
<laughs> Thank you.
Ang galing-galing.
So yun yung isa sa mga dapat talaga nating tuunan ng pansin, yung kahit ano na mangyayari sa ating buhay, hindi pa rin natin kakalimutan ang Diyos.
Okay, amen.
Amen.
Yes po. Sunod, ikatlo na tayo.
Siguro, ikatlo. So, lima ba dapat?
<laughs> Oh, lima dapat.
<laughs> So, ikatlo is, ano ba? Siguro, yung, ano ba? Uy. <laughs>
<laughs> Ano ya?
Yung mga protocols, di ba?
Yes.
So, masunurin.
Maging masunurin sa batas at sa utos ng Diyos.
Kasi, oo. Kasi, tama.
Tama yan.
Kasi, napapansin ko lang sa mga ibang mga tao ngayon, no? Like, hindi sila nagwe-wear ng mask, nung yung ang mask ay ganito, parang ganito, oh, ganyan, diba?
Nag-beer tayo. <laughs> Oh, hindi talaga.
Pero okay lang yan kasi nag-ano tayo, nag-vlog.
<laughs>
So, okay lang.
Pero meron kaming social distancing, ha?
Oo.
Hindi kami closer talaga.
So, meron, napapansin ko talaga sa mga malls, yung grabe yung, ay, walang social distancing na nangyayari. Pero dapat talaga na tuunan natin ng pansin na anong tawag yan?
Ang init, day, ha? <laughs> Sorry.
<laughs> Ang init talaga, no?
Sorry. So, pumara tayo maglakad-lakad, day. Oy!
Sige.
So, ganito lang, day.
So, ganun yung mga health protocols na gagawin natin. Yung magpa-face shield talaga tayo, hindi yung inaano lang sa ating ulo.
<laughs> Parang headband.
No, parang ano, design lang, hindi ganun. Kasi importante po talaga kahit may positive or walang positive na sa inyong lugar, dapat
Wear talaga ng face mask.
mag-work.
Kasi baka ikaw yung may sakit, di ba?
Yeah. So,
So, hindi mo suotin yung mask dahil baka ikaw ay mahawaan, kundi baka ikaw ay manghawa.
oo. Tama.
Yes.
So, ayun, yun, sundin yung mga protocols, no? Ikaapat is, siguro, spend more time to reflect on yourself.
Okay. Wow, ang galing dyan.
Oo. Kasi, naano ko lang yun sa akin, kasi more on everyday kasi ako magre-reflect with the gospel, with the Holy Gospel.
So, talaga.
And, kasi hindi mo alam yung vocation mo, di ba?
So, hindi mo alam kung ikaw ay mag-aasawa or magmadre ka or
Oh, ganon. Oo. So, dapat i-reflect mo rin yung self mo. Tuunan mo yung pansin yung sarili mo kung ano ba talagang gusto mo sa buhay. Hindi yung ganito lang, ganito lang, tama, okay na ako. Dapat Go oo, go on the future, think on the future.
I-discern mo yung buhay mo.
Ganon yung dapat na i-reflect sa yung sarili, diba? And siguro lastly, masasabi ko lang sa COVID-19, no, na we need to trust in His holy will talaga.
Yes po.
Ang na kahit anong mangyari, kasi plano niya to eh. And the more we trust, the more na hihinto yung ating pandemic.
At hindi tayo mag-worry.
Oo.
Kasi alam natin na palagi siyang nandyan.
Kasi, yes. Amen.
Naiiyak ako, Day, sa yung reflection, Day.
<laughs>
Tago sa puso ko, Day. Nakakaiyak talaga.
Hindi obvious ha.
Tingnan mo.
<laughs>
Okay. So, ganun guys, no?
Ba't ka umiyak?
So, ganun guys. Natatouch talaga ako, guys. So, ganun talaga guys, no, na sa lahat ng ating nararanasan ngayon, huwag nating kalimutan kung ano ba ang aral na gusto iparating ng Diyos sa atin. At ano naman yung gusto niyang baguhin sa ating mga sarili.
Amen.
At bilang pagtatapos sa vlog na ito, sa gintong aral na ito, masasabi ko lang talaga na nature sa buhay ng tao na pahalagahan ang bawat isa. Kasi tayo ay magkakapatid dahil isa lang ang ating Ama at yan po ay ang ating Panginoong Diyos. Kaya paglingkuran natin, hindi yung palagi na lang tayo ang pinaglilingkuran. So the nature of our life is to serve. And yung pagkain sa ating kaluluwa ay yung pumuri ka sa magitan ng iyong mga salita. Gaya ng aming ginagawa ngayon. Ginawa namin ang vlog na ito para akayin yung mga taong naligaw sa masamang landas o nasa mundo ng kadiliman. Gusto naming ikintal sa kanilang mga isipan na hindi pa huli ang lahat. May pagkakataon pa tayo habang buhay pa tayo. So, yan. So, ano ang last na masasabi mo na mensahe sa ating mga kaibigan, Junday?
Okay, so brothers and sisters, isa lang yung masasabi ko po na always niyo pong i-remember na keep going, keep praying, and keep laban. So yun po yung last outro ko po ng vlog. And dito sa vlog ni Ate Janet, so yun rin yung gusto kong ipa-remind sa inyo na you need to keep going, keep going on our life kasi life is too short for us, no?
Yes po.
Hindi natin malalaman kung ano na mangyayari bukas, ano na mangyayari ngayon, later. Kaya keep going and keep praying. Siyempre, keep praying talaga. Yun yung very, very powerful thing na ginagawa natin. Kasi Pwede siyang anong tawag nun? Yung pwede siyang
Madala.
madadala kahit saan yung prayer natin. Kahit matutulog tayo, nakaligo, or any time, makakapag-pray tayo. So, keep praying. And, syempre, keep laban. Kasi, kapag dadapa ka lang ng dadapa, ayun. So, talo ka sa buhay. Kaya, keep laban. Keep standing on what you need to go with yourself.
Okay, at ang katapusan ko na mensahe na ikaw ang driver ng buhay mo. Kung ikaw ay naligaw sa masamang landas, walang ibang sisihin kundi ikaw lang.
Yes.
Kung ikaw naman ngayon ang nagtagumpay, congratulations dahil pinalagahan mo ang biyaya ng buhay na binigay sa iyo ng Diyos. Hanggang sa muli mga friends, so ito po si Binibining Jan Di
At ito naman po si Ate Mian.
at nagsasabing, God bless you!
God bless you!